Nakauwi na rin ng bansa ang apatnapu't pito pang Pilipino mula sa Lebanon. Kabilang sila sa mga nagpalista sa repatriation program ng pamahalaan dahil sa nagpapatuloy na sigalot sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Si Bien Manalo sa detalye.
Palakpak ang sumalubong sa apatnapu't pitong Pilipinong dumating sa N A I A Terminal one kagabi. Sila ang mga kababayan nating nag-avail ng voluntary repatriation program ng pamahalaan matapos maipit sa gulo sa Lebanon. Sumalubong sa kanila ang mga tauhan ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration at iba pang ahensya ng gobyerno. apatnapu't lima sa kanila ang overseas Filipino workers at dalawa naman ang dependents. Ito ang pinakamalaking batch ng mga O F W na napauwi mula Lebanon simula nang ipag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang repatriation program nang magsimula ang gulo nitong October twenty twenty-three.
Hindi ho tumigil ang ating pag-offer ng free repatriation services and post-arrival assistance na pinag-utos ng ating mahal na Pangulo through a whole of government approach.
Sa kabuuan, may five hundred twenty-five O F W at thirty dependents na ang nakabalik ng Pilipinas mula Lebanon. Makatatanggap ng one hundred seventy thousand pesos na tulong pinansyal ang mga O F W. Bibigyan din sila ng iba't ibang pagsasanay gaya ng entrepreneurship, employment enhancement at skills enhancement training.
We're making our services more available. We have hotlines. Uh, we have transport even, no, doon sa mga nangangailangan na maidala sa mga shelters from their homes, from anywhere within Beirut.
Nakatoka naman ang Department of Health sa physical examination at psychological first aid.
And we will provide them more hospitalization services kung kinakailangan even after they have gone home to their specific uh, provinces.
Sa tala ng D M W, aabot sa three hundred sixty-four na O F W mula Lebanon ang makakauwi sa Pilipinas ngayong buwan. Mahigit dalawang daan na rito ang inaayos na ng Lebanese Immigration Authorities. Sa ngayon, naka-alert level three ang Lebanon. Ibig sabihin niyan ay mandatory repatriation. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.